Hello po, ako po si Missus Lailani Palmero.
Ako naman po si J C. J C na lang, Palmero.
Ah, kami po, ah, ako po ay taga Binhaan at siya naman po ay taga Kimpi. So parehas kaming taga dito lang din. So nagtagpo kami dito sa simbahan. Ah, nagsisimba ako, kasama ko si Mami. Tinabihan ako ni J C. Yun yung totoo. So sikip kasi, punuan kasi noon. So siya, naghahanap siya ng maupuan, tapos medyo bakante pa dun sa amin. Kaya dun siya napaupo sa tabi ko. So tinanong ako nun ni Mami kung kilala ko daw ba yung katabi ko, ang sabi ko hindi. Tapos siya yon, ginagawa lang nun ay nagsiselfone lang siya. Distracted.
Ang time na yun, nag-cellphone ako. Ka-update ba? Kasi nung time na yun, aplikante ako. Parang patingin-tingin ba? Parang gano'n. Parang nadidistract. Pero totoo nun, may na-update lang na message na inaantay.
So after nun, after namin magkita dito, hindi pa talaga kami personally magkakilala. So nagpaparinig siya sa Facebook yung mga shared posts about teacher. Tapos tinag ako nung pinsan ko na barkada niya. So yun yung umpisa hanggang nagkakasabay na ulit kaming sumimba dito. And then dumating, dumating yung time na uh, pasok na siya sa training. So nung nasa training siya, syempre mahirap kasi walang communication. So ako, bilang lagi ako sumisimba, ang hinihiling ko kasi talaga dati nung kay Saint Anne, pag sumisimba ako is ipagkaloob niya sa akin yung lalaking para sa akin na maaari ko makasama panghabang buhay. Ang sabi ko nun sa kanya, kahit sino, kahit anong estado ng buhay, at basta mamahalin ako ng tama, uh, tatanggapin ko ng buong puso. And then pinag dumating siya sa buhay ko. Tapos ng training, meron pa communication namin, uh, hindi niya, hindi ko siya nakakausap at hindi niya rin ako nakakausap. So sobrang hirap. Talagang tiwala lang sa isa't isa ang kailangan. So dumating yung time na uh, parang nisiseen niya yung message ko. So nagtataka ako bakit. Tapos wala naman siyang message na pinapadala. So humingi ako na ng sign dito din sa simbahan na to kay Saint Anne na sabi ko, once na natapos yung November, hanggang katapusan ng November at wala pa siyang chat sa akin, ibig sabihin hindi siya para sa akin. And then, kung meron naman na dumating, nag-message siya or tumawag, ibig sabihin siya na talaga yung makakasama ko panghabang buhay. So dumating na siguro yung mga November twenty-six, ganan. So nasa school ako noon kasi modular distance learning pa yun. Nagbibigay ako ng module sa parent, tas biglang may tumawag sa akin. And then pagsagot ko, boses niya agad yung narinig ko. Sabi ko, at yung totoo, napaluha talaga ako noon. Kasi syempre, Sagot talaga yun, sagot ni Lord. So, dun, yun talaga yung napatunayan ko na siya yung binigay sa akin ni Saint Anne. So, ang pinakamahalaga kasi sa part namin is, si Lord yung center ng relationship namin. So, pag may problema, pinag-uusapan agad ng maayos para hindi siya lumalaki. At saka tiwala lang talaga sa isa't isa yung kailangan. So, nagpapasalamat kami sa simbahan na to kasi di, kay Saint Anne, kasi sinagot niya yung aking dasal. So, sabi nga, pag kasi nasa edad ka na ng twenty-five, twenty-five ako ng mga panahon na yun eh, parang minamadali ka ng mga tao sa paligid, parang minamadali ka ng mundo kasi you're too old, matanda ka na. Pero syempre, sabi nga, kahit gaano kaganda yung plano mo, laging mas maganda pa rin yung plano ni God para sa'yo. So, para dun sa mga nagsisimba at humihiling na hindi pa rin nakakatagpo, syempre, hindi naman agad-agad binibigay sa atin yung hinihiling natin. So, huwag kayong mapagod mag-antay kasi hindi, hindi siya sa ayaw ibigay sa'yo. Kumbaga, inihahanda ka lang ni Lord na mas maging handa ka na talaga. Yung pinakang ready mo na, alam niya na, uh, okay, pwede ko na siyang bigyan para mas maging masaya yung buhay mo pag dumating yung tao na yun. So, kaya, pray lang lagi at wag ma-, ano, wag kayong maiinip sa paghihintay ng para sa inyo. So, para sa lahat ng taong, uh, syempre, gustong humiling at manampalataya kay Saint Anne, punta lang kayo dito sa Saint Anne, sa Silangang Malicboy. So, dito, alam nyo talagang nagbibigay si Saint Anne ng sorpresa. Talagang marami na ditong nangyari na uh, tinupad ni Saint Anne. Kagaya ko, humiling ako na magkaroon ng lalaking makakasama ko panghabang buhay at binigay sa akin ng asawa ko. Meron din ditong mga uh, may kapansanan at pinagaling ni Saint Anne. Kaya kung gusto nyo humiling at uh, manalangin dito kay Saint Anne, bibigyan kayo ng sorpresa.